Good, mo- good afternoon. Ito naman ako gagawa ng sabalangkong mais. Importante may notebook kayo sa kalistahan. Dalawang cup ng rice flour. Ang gamit kong rice flour, ganyan. Tapos sugar, one cup. one cup coconut milk. Iyan ang ginagamit ko, coconut milk. Saka sasalain niyo yung corn kung gusto niyo yung sariwang corn. Magtakal lang kayo. Kailangan kasi may takalan. one cup coconut milk, one cup canned corn o kaya fresh corn. Tsaka meron kayong lalagyan para haluin lahat. At pag hinalo nyo na sa kalan, kailangan hindi binabantayan nyo rin yung, yung apoy kung kailangan nyo hinaan para hindi dumikit yung, yung mga malagkit. Kung may latik kayo, mas masarap ang sabalangkong mais kung may latik sa ibabaw. Tapos lalagyan nyo yung ng sariwang dahon, pupunasan nyo ng langis para hindi dumikit yung sabalangko nyo. Okay? Thank you for watching. Don't forget to click subscribe. Bye!